Tanggapan mo muli ang iyong brilyante, Pirena. Bilang tanda na tuluyan na ako nagtitiwala sa iyo. Salamat, kapatid ko. Hindi, Pirena. Salamat sa pag-unawa mo. Sana lang hindi tayo nagkakamali at naglilihim tayo kay Alena.
Manalig ka sa akin, Amihan. Yun ang pinakamainam nating ginawa. Lalo pa't wala na rin naman si Ybarro.